Good morning, good morning everyone! For today's video guys, sasamahan natin si nanay ko na bisitahin yung kanilang tagdan. Tagdan kasi yan sa amin guys eh, yung nagpapatubo ka ng ano, nagpapatubo ka ng palay para itanim. So guys, bago tayo makarating dun sa palayan nila nanay ko, madadaanan muna natin yung uh, pinag yung nililiguan namin dati nung mga bata pa kami. So ngayon guys, hindi na siya ano, hindi na siya malinis kasi ano na siya, parang wala-wala nang naliligo dito. Dito sa ito yon. Dito kami dati naliligo guys, mga maliliit pa kami. Sobrang linaw niyan, sobrang atinaw kumbaga. Pero ngayon hindi na siya pwedeng liguan kasi mula nung nadaanan ng Bagyong Odette, nasira siya. At medyo matagal siyang nawala ng tubig. Ngayon lang siya nagkaroon ulit ng tubig na tag-ulan na. So ayan guys, ayan, samahan natin si nanay ko. Pupunta tayo dun sa kanilang tagdan. So yung tagdan na yan guys, talagang araw-araw yan pinupuntahan nila nanay ko kasi kay hindi siya dapat mawalan ng tubig. So dapat yung palayan na, yung, yung tagdan na yan guys, dapat meron siyang laging tubig kahit kokonti lang. So ayan guys, yung tunaan, tunaan yung paliguan ng kalabaw. Ngayon lang yan nagkaroon ng tubig guys, mula nung nagkaano ng nagkabagyong Odette. Nasira kasi siya talaga sa bagyong Odette. Kaya ayan, ayan, ano na siya, uh, madamo. Pero kung makita natin, yung mga magsasaka guys, yung sila na, sila, mga magsaka, magsasaka ng mga pinsan namin, nakaano na rin sila, naka-ready na rin sila, nagre-ready na rin sila para sa panibagong uh, batch ng pagtatanim. So ayan, medyo madamo pa kasi yun nga, ayan o, kung makita natin, ano siya, nag, naglutak-lutak, kumbaga kulang siya sa tubig. So kumbaga kulang siya sa patubig. Kaya ayan, kaya yung kay nanay, kinananay ko, araw-araw nilang pinupuntahan, araw-araw nilang pinupuntahan para lang mapatubigan. So ayan yung papunta dun sa amin guys. Kahit matanda na sila nanay ko at saka sila tatay ko guys, masipag pa rin sila pagdating sa farming. Talagang yung heart nila, Lagi nilang sinasabi na hindi na sila magtatanim. Lagi nilang sinasabi na hindi na magtanim kasi matanda na sila. Pero pag, ang, pag may ulan na at oras na ng tingtanim, talagang kahit matanda na sila, talagang sinisikap pa rin nilang makapagtanim kasi sayang ang panahon. So ayan guys, yung ano namin, uh, palayan namin, nakaready na siya. Pero yun nga lang, kulang siya, kulang pa siya sa tubig. Kasi nga, hindi na rin siya masyadong umulan daw dun sa amin. So ayan, pina, pinapicture ni nanay ko, nananalangin nga si nanay ko na sana umulan na para kahit papano matubigan yung kanilang uh, palayan habang hinihintay yung pagtubo ng mga tagdan nila, yung mga maliliit na palay nila. So pag uh, mag, ma, lumaki na yung kanilang palay na pwede nang itanim dyan, lagi na nilang patubigan yan or lagi na nilang lalagyan yan ng tubig. So ayan, kung makita nyo guys, malinis na yung aming bukid. Malinis na siya. Kulang na lang talaga siya ng tubig. Ayan, kung makita natin, no, nagbitak-bitak siya kasi wala talaga siyang tubig. Yung sa bagay guys, hindi naman nila yan masyado pang pinapatubigan ngayon kasi nga maliliit pa yung aming pangtanim. Ayan guys, kung makita nyo yung kulay green, yan pa yung aming palay na dapat itanim doon sa palayan namin. Kung makita nyo, ano pa siya, pinatubigan ni nanay ko, siguro ayan, malapit na rin siguro ma mapuno yan. Kasi talagang binabantayan nila nanay ko pag sila ay nagpatubig. So, ayan, kulay ano na siya, kulay green na siya. Antayin pa kasi yan siya na lumaki na at tamang-tama sa tamang-tama ng itanim. So, ayan guys, kung makita natin, kahit matanda na sila guys, talagang, talagang sinisikap nila na, na magtanim kasi sayang daw yung pagkakataon na makapagtanim sila. So, ayan, kasi yung, yung, sa, yung basakan namin guys, malapit siya sa tubig. Kaya siguro nanghihinayang sila pag hindi sila magtanim. Ayan, samahan natin si nanay ko guys. Siya lang mag-isa ang pumunta niyan. Sabi ko sa kanya, videohan mo yung, videohan mo yung palayan mo para makita namin. So, ayan guys, samahan natin si nanay ko. Siya lang mag-isa ang nag-ano niyan, nagbisita. Ayan o, malinis na siya guys. Ayan, kung makita nyo guys, oh, ready na. Ayan guys, ready na siyang pagtaniman. So, ayan lamang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. God bless everyone. See you again next time. Bye-bye!
Missing someone. Missing someone.